Magandang araw mga katropa, mga kabady sa buong Pilipinas. Kamusta kayo? Ngayon ay pag-uusapan natin kung paano mag-turn over ng firearms ang isang security guard sa kanyang kapalitan o sa kanyang kabady. Ang example natin ngayon o halimbawa ay itong caliber 38 o revolver. Dahil ito ay karaniwang ini-issue sa mga ka-59 natin o sa atin bilang isang security guard, no? Ito ay karaniwang ini-issue sa atin ng ating security agency. No, iba naman ay 9mm o shotgun, no? Pero karaniwan talaga, ito talagang ini-issue. Ito yung mga legendary ano eh, <laughs> legendary na issue eh. Meron din tayo dito na ano, ng Glock 17, pero ito ay sa akin ito. Pero ito yung ating bida ngayon, ang caliber 38. No? Paano nga ba mag-turn over nito sa ating kapalitan o sa ating kabady? Dapat lagi nating isipin ang ano, ang four rules of gun safety, no? Four rules of gun safety. Dapat lagi nating isipin yan o lagi nating apply sa ating sarili kapag hawak tayo ng firearms, no? Ang four cardinal rules of gun safety, yan. Una, kapag magto-turn over kayo ng firearms sa inyong kabady, di ba galing sa holster yan? Naka-holster, no? Halimbawa, bunutin na ganyan. Huwag nyo itututok ha, sa inyong kabady o sa may tao. Huwag nyo itututok. Dapat ang tutok na yan ay pababa, no? Sa baba. Tatanggalan nyo ng bala. Kapag mag-turn over kayo, i-unload nyo yung bala. Medyo sumingit yung bala eh. Teka lang. Ayan. Yan, wala nang laman. No. Kapag sigurado nang walang laman, no, kahit wala siyang laman, huwag niyo itututok sa kabady niyo o sa kahit sa may tao, ha, huwag niyo itututok. Itututok niyo sa baba. Sa baba lang tutok niya.
Kapag natanggalan nyo ng laman, yan, pwede nyo ito ibalik. Ang pag-abot sa inyong kabady o sa inyong ka-59, sa ating ka-59 ha, huwag din pa ganyan ha, ang abot ha, kapag mag-aabot kayo ng firearms o baril. Yan, ganyan mag-abot. At saka, lagi ang ano, ang daliri nasa labas, no? Lagi nasa labas yan. Huwag ganyan yan. Mali yan. Mali ang kaibigan. <laughs> No? Kaya naman kung may mesa nga kayo, ilapag nyo na lang dyan. Na wala ng bala. Ganun lang ang pag-turn over ng firearms sa inyong mga kabady. No? Napakasimple lang. At saka, kung 9mm naman ang inyong gamit, tanggalin nyo lang ng magazine bago open nyo lang yung chamber niya kung may laman. No? Yan, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta.